Tapos ko nga po magpataba, na grass cutter ko rin yung sitaw dito. Nalinis, ayan po. Ayan o, makinis na yung puno. Ayan, kabilaan ko rin grass cutter. Tinagilid natin yung grass cutter para makuha yung nasa baba. So ayan, ganda na ng sitaw natin. So, yung pamulaklakan niya, ayan o. Kada sanga meron na, ayan. May bulaklak na pala mga katongs. Ayan o.
Welcome sa TONGSTV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGSTV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo, magandang araw mga katongs TV. Ayan, good morning, good morning po. So kanina maga-maga nga po ako nag-spray, hindi ko na binlag ano. Ayan, katatapos ko lang. <laughs> Madilim pala, nagsimula na ako. Ayan. Kasi matapang yung gamot na binobomba ko ngayon. Bumili talaga ako ng isang klase. So susubukan muna. Pakikita ko po sa inyo pagka talaga maganda, i-re-reveal natin sa inyo kung anong gamot yun. <laughs> Ayan nga po, tingnan nyo, napakarami na namang ibon nagliliparan. Talagang mahayop yung ating palay kasi bukod sa sabog, eh nauna tayo. Kaya lahat ng hayop nasa atin. Mga paru-paro, yan ang iniiwasan natin. Kailangan yan ang mawala. Hindi man mawawala talaga na 100% yan. Kumbaga, kukontrolin lang natin na dumami. Kasi pagka yan eh umitlog at yan eh yung palay natin ay sumasapaw, yan po ang magiging cause ng stem borer, yung nagiging uban. Kaya yan ang iniiwasan natin. So ito yung ating madamong parte ng palay natin, oh. Isang diretso lang naman yan. At tapos ayan, nung pagkatapos ko nga po magpataba, na grass cutter ko rin yung sitaw dito. Nalinis, ayan po. Ayan o, makinis na yung puno. Ayan, kabilaan ko rin grass cutter. Tinagilid natin yung grass cutter para makuha yung nasa baba. So ayan, ganda na ng sitaw natin.
Tapos pinatabaan ko hapon ng potas yan. Pagkatapos kong linisin, pinatabaan ko rin ng potas para sa pamumulaklak. Kasi naglalaglag na ng pamulaklakan to. Ayan o. Ayan po yung pamulaklakan niya. Ayan o. Kada sanga meron na. Ayan. Kaya tinulungan natin kunin. Nilagyan natin ng potas. Ay, tubig na. Buksan mo. Napakaganda ng gamot na ginamit ko kasi talagang papakat kahit sa kamay. Talagang siyempre doble ingat na lang tayo.
Hindi, Rodin. Rodin, tingnan mo. Huhuli ka bang, ano, ibon? Halika na, halika na, uwi ka na. Tara na. Kunin ko na to. Tara na, tara na.
Hindi na, mabaho.
Den! Halika na, halika na.
So ayan. Pahinga lang muna tayo. Maya maya magdidilig na rin ako. Siyempre na isang liguan na lang. Si Mrs. sana magdidilig. Sabi ko ako na lang kasi mabaho yung gamot. So yung mga katongs, nagdidilig na tayo rito. Dito sa ating munting sitawan. Yan. Para umano yung pataba. Pinatabaan natin to ng triple 14 at saka ng potas kahapon. Kaso maraming uod. Sprayan ko rin mamaya. Hindi talaga mawawala yan kasi nasa kwan eh, tabi ng palay.
Okay. Tapos na tayo magdilig. Yung okra na bomba ni Mrs. Ay na bomba. Yung okra po mga katongs na dilig ni Mrs. So ito lang sitaw ang didiligin natin, pati yung nando sa bungad. Kasi hindi siya makalusong sa pitak. Sabi ko ano lang, kasi mabaho yung na-spray natin eh. Baka umano sa damit. Yung okra natin mga katongs, marami ng bunga. <laughs> Liliit. Liliit ng okra natin pero may bunga na. Kaya pinatabaan ko rin ng potas.
May bulaklak na pala mga katongs. Ayan o.
Tsaka makapal yung pamulaklakan niya. Ayos to. Ayan. Kada sanga may pamulaklakan. Ganda nung pagkapataba natin ng potas. Malaking tulong yan para mabilis mo na yung bulaklak. Kasi pampabulaklak yun at pampabunga. Potas. Ayan. Nagkukwangkwan tayo ng ano dito. Bubuhol-buhol ng nakalawit na baging.
Yan mga katongs, hapon na nga po. So ayan, ginagambulan ko to. Bali, hindi pala gambol, nilalagyan natin ng putik para matibay yung puno. Tutumba kasi yung mga bagong tanim natin dito. So, ito na muna diligan mo. Pausarin mo lang sa ano, huwag mo yung tututok. Pausarin mo lang sa gilid, sa baba. Ang pinadidilig ko kay Mrs. Habang ako yayariin ko to. Yan na po yung mga bago nating tanim na sitaw. Bilis tumubo. <laughs> Lalaki na oh. Yung doon, nagpalupot ako ng baging kaninang tanghali. Dinadamuhan ko to. Marami rin namatay dito eh. Nilalagyan ko ng putik.
Kati. Yan mga katongs, at gabi na nga po, ginabi tayo sa pagkwan. Yung pagdadamo sa ating mga bagong tanim na sitaw. At ayan, gusto ko lamang po magpasalamat sa mga walang sawang sumusuporta sa TONGSTV. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout nga po muli kay Tita Cora Cruz, kay Sir North, at sa kanyang buong pamilya. Maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo. Kay Tita Nelia, kay Tita Josie. Yan, shoutout po kay Sir Primo, kay Sir Mario Sosmerano. Yan, maraming salamat po sa inyo. Kay Sir Virgil at kay Sir Fernando Arce. Yan. Kay Ma'am Gladys, Gladys Grace Aringo. Yan, shoutout po sa inyo. Kay Tita Alodia M. Kay Sir Edgar Gamboa, shoutout po sa inyo. Kay Sir Adrian Reyes. So bukas na lang po ako pupunta ng maga, ano, hindi ako natuloy kaninang tanghali. Gawa ng, yan, nag-spray nga po ako. Medyo napagod. <laughs> So yan, bukas po. Kay Sir Rolando Bautista, shoutout po. At kay Mahjong 7 First, thank you po sa walang sawang suporta from Hawaii. Thank you. Kay Sir Ramil Castro. At hanggang dito na lang muna ang ating munting vlog. So sana nagustuhan nyo. At bukas pupunta tayo ulit ng Kalaba. Pupuntahan natin yung farm ni Sir Adrian Reyes.
Yung papansin dyan, oh. <laughs>
Si Roden. Roden! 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 Laki na ni Roden. Roden!
Tayo, tayo. Oh. Ang sugat mo, nangangati pa.
Tuyo na.
Nangangati pa ba?
Grabe, ano? Parang nung unang tingin, parang hindi nabubuhay.
Sabi ko nga, patahi mo eh.
Laki na sugat niya, wakwak yung gano'n, no? Tapos ayan, gumaling.
Patahi. Patahi.
Kaya kahit saan ako magpunta, ayan, lagi nakabuntot yan. So ayan, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat. God bless.